May alalay ako ngayon sa pag-walking. At ang pogi. Kung malayo pa daw ang pupuntahan namin, Cebu. O, dali. Bumati ka.
Hi.
<laughs> Kami sa San Juan Road. Barangay San Juan. Naglakad kami.
Ito, i-post mo muna. Pagka nandun na kila Kuya Paul, tsaka mo i-open.
Na-post.
Liliko na kami. Sinabi niya na siya kung saan. Hindi pa. Malayo pa lalakadin natin. Liliko na po kami sa Looc Road. Yan. Yan. Kami na. Yung kasama ko dito, naiinip na. Kung malayo pa daw.
Di pa nga kami pinapawisan eh. Inip na. Pinawisan ka na ba, kuya?
Opo, konti.
Konti. Yung may ka-holding hands ako maglakad, oh. <laughs>
Ah, putik! Ah, putik! Ayan, San Juan Elementary School. Ah, principal namin yun! Sino? Ayun, nasa Central One. Ayun. Opo. Anong ginagawa doon? Baka napalipat na. Baka lumusot yan. Oops, may kotse. Barangay San Juan, Barangay Hall. Paakyat na kami sa Looc Bridge.
Daming talbos kamote. Tapos ayun oh, may bayabas nakatumba. May hinog kaya? Ay, may hinog. Pero hindi tayo makakababa dyan. Wala tayong dadaanan. Mahuhulog kami dun, oh. Mataas. Ang daming talbos kamote. Tapos yung puno ng bayabas natumba.
Baka may meron may-ari na.
Meron nga. Nahinog na yung mga bunga. Sayang.
Hindi pa yun nagkita eh.
Ayun, oh, may hinog dun. Ay, tara. Ay, may ibon. Tingnan mo, yun yung ibon. Nasaan? Na-explode ko kaya?
Ayun, oh. Ayun, nakita mo. Ayun, oh. Ayun, oh.
Saan?
Ayun, oh. Ayun.
Nasa may puno, tita.
Nasa sanga ng punong ng bayabas. Ayun, oh. Oh, kita mo na. Ah, ang cute. Sarap na sarap siya ng upo.
Ang taba.
Parang, oo nga, mataba siya.
Bait pa nga eh.
Ah, dito palang nagsisimula ang Barangay Looc. So, yung tulay pala na yon. Tignan mo nga kung may bunga yung bayabas na yan. Parang wala. Wala, wala, wala. Halika na. Walang bunga.
Bulaklak pa lang, tita.
Eto ang madaming bunga.
Wala yan, di naman bayabas yan eh.
Ay, ano ba yan? <laughs> Oh.
Tubig yan!
<laughs> Buti pa yun, madaming bunga. Hindi pa nakakain. Ayan o, Barangay Looc. Dito pa lang pala. Magsisimula ang Barangay Looc. Kala ko kasama na yung tulay. Chat mo na si Kuya Paul.
Ito, mahina nga yung ano sa akin.
Ah, ganda. Stop na muna tayo dito. Yan, tanaw na ang mahogany Zilias.
Tita, stop mo muna, wag yun.
Ayan, andito na kami sa ano, pagkatapos namin mag-walking-walking. Hindi ako nakapag-video dun sa bahay ninyo, Paul.
Okay lang po. May mga bisita.
Against the light. Ay, hindi okay sa akin.
Hello!
Nalimutan ko yung mga aso mong kunan. Yung kambal, ay yung magnanay na mukhang mukha.
Kambal.
Mukhang kambal.
Gusto ko na ngang hingiin yun eh.
Pwede. Gusto mo ba?
Sino nga yun yung lalaki?
Si Pupo.
Si Pupo.
Ay, hindi, babae yung pareho.
Si Mighty?
Ah, mga anak. Si Mighty, ayan.
O, si Mighty.
Si Mighty, saka si Pupo.
Tapos, surprise! May pogi akong katabi.
Hello po.
Kumustahin mo sila?
Kamusta? Vlog na vlog ang dati. <laughs>
Oo, ba tayo mag-ano ka na lang,
<laughs>
Gumawa ka ng page para sa...
Pastora, no? Hindi, sa
May page ako yun.
Ang page siya.
YouTube.
Meron siyang YouTube.
May page ako sa YouTube, ah.
Para mas maraming makapanood, di ba?
Ayan. Ayan. Ako yung Budong. Ito yung sumama sa akin kasi gusto lang ng malamig na tubig kina Kuya Paul. <laughs>
<laughs>
Love na love niya si Kuya Paul dahil sa malamig na tubig.
Gawa sa kanila tubig.
Ayan. Nasaan na ba? Paano ba to i-back cam? Nalimutan ko na.
Wala na, hindi na may...
Natin yung buong paligid. Ay, andun yung mga lupain ni Loren.
Kasi mga magsasaka niya ngayon, naka-quarantine yata.
<laughs> Oo. Ayan. Hindi, nasa ano, nasa bukid yung parents niya.
Nasa bukid po. Alam mo, ano, Pastor, may magandang puno din kami sa likod bahay namin.
Mm.
Pinatay ng anay.
Oh.
Manggang kalabaw. Ito, Indian mango to eh, no?
Buhay na patay ng anay? What? Ganon.
Ganun talaga.
Kahit buhay na aanay.
Meron nga, ano, sunog na eh, pero na buhay pa rin.
Malupit ah.
May ganon.
Para siyang cancer, ano? Yung ngayon naman, anong river to, Kuya Paul? River to, Kuya Paul. Anong ilog to? Hindi, Looc River kami.
Eh, end ng lahat ng ilog.
Ah, ay di ba may ano, may San Juan River?
Pastora, baka mahulog cellphone.
Sa kabila po yun.
Ah, yun dinaanan namin kanina.
Opo.
Hangin!
Ngayon, ano to?
Pastora, tingnan mo yun. Oh,
Looc or Uwisan?
Ay, Looc pa to.
Looc.
Kaso kung tawagin,
ay!
Ay, may ibon!
Ay, uy! Migratory bird.
Ayun! Anong tawag doon sa ibon na yun?
migratory birds po.
Ayun.
Nagma-migrant sila kung saan saan lugar.
Tapos
Kung tawagin to, kabilang ilog po.
ayun, sana
Dalawa kasi ang ilog.
kaya nga eh. Ayan po. Sana matanaw ninyo yung dulo. Laguna Bay na yon.
Wala, walang dulo yan.
Di ba Laguna Bay na yon?
Opo. Doon na ang end ng lahat ng ilog.
Ayun, sa dulo doon. Ayan. So, ito, Looc to, no? Looc River to.
Looc po.
Ayan. Ngayon pa lang po yung Looc. Kanina pala, yung una nawid na ilog. Ang tawag pa doon ay, anong tawag doon?
Saan po?
Kanina, San Juan. San Juan pa yon kasi hindi pa naman
Oo. Oo. Opo. Ito,
Sobrang
welcome Looc.
Looc.
hangin!
So, ito po pala talaga yung Looc.
Sobrang hangin!
Ayan. So, mataas pa din yung tubig niya.
Opo.
Saglit lang kami dito kasi late na ako sa pastor's meeting. Saglit.
Nga eh.
Naman, yung kabilang side. Yay, ang saya, ang lamig.
Ayan. <laughs>
Kasama ko si Puldo, ang bago kong driver.
Hello. Yes.
<laughs> At janitor sa church, lahat-lahat na. Lingkod ng Panginoon niya. Kasama ko si Mitch Mitch. Ang kanyang supportive na jowa.
Halika dito. Yes.
<laughs> At yung pamangkin kong ano, escort ko for the day.
Ano may tawag dito? Ano, Pastora?
Sasamahan mo pa ba ako bukas?
Every time na, every
Walang ilog doon sa pupuntahan natin bukas. Sasama ka pa rin. Maglalakad ulit tayo. Oh, okay lang daw. <laughs> Ayan. So, uwi na po kami at late na ako sa pastor's meeting.
Yun.
<laughs> Ay, baliktad. Paano ba? Lubog pa dito sa baha. Oo. Ito na kami, kina Pastor. Makakapasok ka.
Good morning po.
Hi, Pastor!
Ibain ko na, pihit ko na.
Ang cute naman. Malasakit. Alam niyo, ng buhay.
Bagong semento to, no?
Hi, Pastor! Eee! <laughs>
Okay na po itong ganito?
Ako ngayon sa Bay Laguna. Ito yung church ni Isa sa usual pastor ng Laguna, si Pastor Hermie Pahutan, ay Herman Pahutan. Ayan. So, yun yung car na dala namin. Aakyat ako dito. Meron kasi silang ito yung baba, ayan. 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 So, baba. Ito yung church nila. Ito yung church building. Ito yung nasa rooftop na ako ng church building. So, para makita yung view. Ayan yung Mount Makiling. Ayan. Tapos, nila. Ito yung pinaka meron yata yung bukid sa paligid. Ayan o, apaw ang tubig sa palayan. Galing yan sa ilog. Ayun o, may namamangka doon. I don't know kung matatanaw nyo. Namamangka sa palayan. And ito. Ayan. Ito yung pinaka bubong. Nandito na ako sa rooftop nila. Ito yung kabilang side ng palayan. Ayun, ang palayan. Katawan niya, nandito yung ng church sa baha. Ito ang church, medyo naka-elevate. Sobrang lakas ng hangin. Sobrang sarap dito magpahangin. Ayan, ito po. Sa baba. Mga bahay dito banda-bandang unahan. Ayan sila. Yung road nila, hindi pa yun tumingin pumasok. Itong kalsada na to, yan, padugsong doon sa dulo. Baha. Dadalhin ng hangin. Feeling ko nauuga ako. Sobrang lakas ng hangin talaga. Grabe. Ayan, ito ako sa taas. Ang lakas ng hangin. Para akong ano, para akong lilipad din, para akong iuuga. Sobrang lakas niya. Pero ang sarap din. Sarap ng hangin. So, nitong quarantine period, ngayon pa lang ako nakagala. <laughs> Diba? Sobrang saya. Buti na lang nga. Kasi wala lang. Gusto ko lang makagala. Ah, sarap ng hangin. Para po ako lilipad. Naririnig niyo ba Ang tunog, sobrang lakas. Bababa na ako, baka madala ako ng hangin sa palayan.
Sa paligid ng kanyang hinahawakan tao. Ng Israelita. Ba't hindi siya naepektuhan? Alam mo bakit? Mas marami siyang time sa Lord kumpara na ma-encounter niya ang mga tao na dami ng reklamo.
Mm.
Alam mo, Grace, ganito. Tama si Pastora, dinala ka ng Lord dito, may purpose ang Lord, binigay sa'yo si Divine Grace nga, pag pinagsama kayo, di ba? <laughs>
<laughs>
Yes. Gawin mong busy ang iyong oras at panahon sa prayer sa Lord, mag-serve ka sa Lord.
Divine grace.
Together with your daughter and your children. Sama mo sila. So, maging busy ka sa Lord. Tulad ni Moises, ang daming reklamo. Ano, isang senaryo, Pastora, no? Sabi ng Lord kay Moises, bumaba ka na. Kung ba sa salitang kanto, pero hindi naman yung sinabi ng Lord, nagloloko na yung mga ano mo, yung mga pinagpipray mo sa akin, mga nagloloko na.
Ayun, nandun siya sa Mount Sinai. Oo.
Sa Mount Sinai siya eh.
Mhm.
Sabi ng Lord, Lord, eh, huwag mo namang papatayin sila. Ano, no, huwag mo silang anuhin. Oh, talagang puspos na puspos. Eh, nung dumating na sa punto na si Moises na ang kaharap niya mga Israelita, anong una niyang ginawa?
Binasag niya yung batong dala niya, yung Ten Commandments.
Hindi. Hindi, ano yun? Ang tawag dyan ay tablet, the first tablet.
Ayun, the first tablet, oh.
The first technology na nakahawak si Moises ng tablet.
Hmm.
Wala pa tayong tablet. Hindi pa nakagawa na yung Japan.
Tablet stone yun eh. <laughs> Tablet stone, kung saan sinulat yung 10 kautos.
<laughs> Ano, sa galit niya.
<chuckles>
Hindi pa nga halos yung nagagamit, binalabag niya.
Mm.
So, sabi, kulang na sabihin ng Lord, oh, ikaw naman ngayon. Paano ngayon, ikaw na humaharap.
Ikaw naman ang galit. <chuckles>
So, yan, naligawan mo ko para magtimpi ako at ginawa ko, sabi, marahil yun sa loobin ng Panginoon.
Mm.
Pero ano naman ikaw? Ngayon, ikaw na humarap. Ayan ka ngayon.
Hmm.
Ganun. Pagkarap ng problema, wala tayong presensya ng Lord. Ang tendency natin lagi babalabag natin.
Mm.
Magkukwento ko ng konti. <clears throat> May humarap na tatlo na matay sa langit. Tatlo. Tinanong yung isa, ikaw, anong kinamatay mo? Eh, ako'y may hinala ko sa asawa ko. Sabi ng lalaki, oh, anong hinala mo? Ano po kasi mayroon. Sa galit ko po, eh, naibalabag ko yung aparador.
Hmm.
Yung aparador. Nabuhat niya, naibalabag yung aparador.
Lakas na.
Inatake siya, patay. Ah, kaya ka narito. Oo po, tabi. Ikaw, Nung iyong ikan, ako po yung naglalakad sa isang bahay. Paglalakad ko po, may bumagsak po sa akin. Ano yung bumagsak? Parahong aparador.
<laughs> Nagkakonekta pala.
Ano nangyari?
<laughs>
Eto po, patay po ako. Sabi, ikaw naman, anong ba't ka narito?
<chuckles>
Eh, ako po yung nasa loob ng aparador. <laughs>
<laughs> Siya pala yung kabit. <laughs> Sabay <laughs>
Ah, ikaw pala. So, nag-joke lang tayo, pero marunong ang Panginoon. Marunong. Basta, Grace, nakilala mo na ang Panginoon, tuloy-tuloy mo lang. Bro, tuloy-tuloy lang tayo. <laughs>
Mhm.
Hanggat may buhay.
Hanggat may buhay, narito na tayo ngayon sa pagsisilbi sa Panginoon.
Mhm.
Makikita natin, alam mo, ito karanasan namin mag-asawa, walang-wala kami. Nag-serve ka sa Lord, halos bigay mo yung oras. Pagdating ng kakain kami, walang kanin, walang ulam.
Walang pagkain. <chuckles>
Daddy, wala po tayong bigas. Wala po tayong wala. Anong ginagawa ko sa aking mga anak? Ganun ba? Palakpakan tayo. Palakpakan naman yung mga anak ko. Wala lang kakainin, wala lang. Pag sila yung nagkukwento ngayon, may trabaho na sila. Sabihin mo, si daddy, si mami, si daddy, pagka wala kami ulam, yung mga ate ko na nakikinig, ha? Dumaan kayo sa puntong gano'n. Dumaan po kami sa puntong gano'n. Pero magaling naman, Lord. Kauwi lang namin, kasunod mo may dalang pagkain, may dalang, talagang hindi naman kami ginutom.
Mhm nga.
Hindi sumablay.
Kaya nga po, eh. Sabi ko nga wala naman ako pastor sweldo sa pagpapastor, eh, mataba pa rin ako.
Alam mo, Grace, maraming katulad mo ang nangyari. Mapalad ka pa rin, may trabaho ka, may bahay kayo,
Ni Lord.
Eh, hindi pinababayaan, eh.
pamilya ka. Yung iba, wala na. Alam mo ngayon, ang rate ng suicide, I'm sorry ha, hindi naman alam kung hindi ka magsusuicide. Eh, ang rate ng suicide, alam mo, Pastora, nakaluhod, nag-suicide, nagbigti.
Naawat ko nga po kanina.
Hindi nakabitin ha.
Grabe 'no? Nakaluhod.
Nakaluhod lang. As in talagang gusto magpakamatay.
Mhm.
Eh di mo kung nahirapan ka humingi, tumayo ka lang o kaya alisin mo.
Mm.
Hindi, nag-suicide pa rin.
Mm.
Siguro nang nasasaktan siya, kaya kumuha ng tuwalya, <laughs> nilagyan ng leeg para hindi masaktan, pero patay pa rin.
Patay pa din.
Tanungin mo yung ano, anong stage na po kayo? Cancer ang sakit ko po, stage 4. Gusto niyo po bang mabuhay? Gusto po.
Gusto pa.
Stage 4, gusto pang mabuhay. Kayo ang lalakas. Psychological.
Mhm.
Grabing penetration ng kaaway.
Sa utak ng tao.
Isip. Kaya, yes, umiiyak tayo, Grace. Umiiyak tayo dahil hindi mo pa basta-basta yung problema. Baka hindi tayo sanay sa ngayon.
Mhm.
Pero may layunin ng Panginoon.
Alam ko yung iniisip ko.
Dalangin mo ng Panginoon.
Yes.
Samahan, magawa ang ipinagagawa mo at patuloy, Lord, na magkaroon ng expansion at magkaroon din po ng sariling lugar, bahay-sambahan, ang bahay dalanginan na
Amen.
Amen.
tunay na kaloob mo, biyaya mo, na walang ibang tatak ng tao, walang ibang pangalan na nakadikit ang tao no, kung bakit nagkaroon ng ganong simbahan, kundi ang tatak ay pangalang Jesus, Lord God.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Amen.
Lord, marami pong salamat at yung plano mo rin po sa buhay.
Salamat.